Hi guys, welcome na naman sa isang laro. Lalaro tayo ng 99 Nights. At ito, at gagawin natin ang vegetarian na quest. Tinatry ko to noon pero di ko magawa. Di ko alam kung ano yung inaano ko. Siguro yung problema, alam ko na. Kumakain ako ng grapes tsaka ng cake. Kaya kung di ka pa na mag-subscribe, mag-subscribe ka na. Baka masapa kita. At dalawa lang kami. Ito, mahina lang tong kasama ko, pinsan ko to. Sali daw siya. Sali daw siya. Kuha muna tayo ng puno dito. Gagawa muna tayo ng mapa. Tsaka, sugudin na natin ng wolf. Para magka-wolf pelt. Para magka-wolf pelt, magka-bunny foot. Diba? Compass, tsaka bed muna. Tara, sugudin na natin. So, nabawasan ko na yung iba. Ito na lang. Ay, wolf pelt oh. Ito, umaga na. Lang, tinuturuan ko pa yung pinsan ko eh. Sabi ko manguha na lang siya ng ano, ng food, tsaka puno. Oh, ito pa pa. Ito pa. Patay ka na sa akin. Sorry kung hindi ako nakapag-upload ng ano kasi wala akong maisip na gagawin. Tsaka busy rin ako, no? May nag-aaral pa ako. Magiging ako ang Albert Einstein. Iligtas na natin yung pangalawang kid. Ligtas na natin. Una, uy, strong flashlight. Swerte, ito na yung pangalawang kid. So, uy, isa-isa lang. Isa-isa lang, boss. Aray. Aray, nananakit. Spear ka sa akin. O, pagpapakita sa wolf. Yan na. Lagot kayo sa akin. Baba, baba, baba kayo. Huwag kayo dito sa may taas. Ito pa isa. Hoy, pumunta ka sa akin. Huwag ka dyan. Stuck na yung ulo mo. Nagbibigti ka. Huwag ka. Sugudin natin tong carnival. Sugudin, puntahan natin tsaka kunin na natin yung mga candy. Candy lang naman kailangan ko. Hindi ko kailangan yung ano. Yung maze. Wala na ako dun. Hindi ko yun kailangan. Baka mamatay pa ako eh. Kumain muna tayo kasi gutom ako. Yung pangatlong kid. At pakas, ano nitong mga Bernato, naiinis na ako. Tapos na. Sana bigyan na nila ako ng strong axe para magputol na ako ng puno. Bagal kasi magpuno nito kasama ko. Buhat ko lang tong kasama ko na to. Hindi to random. Pinsan ko to. Sabi niya kasi sa akin, sali daw siya. Eh, uy, strong.
Strong axe! Yes, yes, yes. Makapagputol na ako ng puno. Gagawa muna tayo dito ng pwedeng pag-AFK yan. Kasi ano, ayoko gumawa ng base. Ano, mag-AFK lang naman tayo dito sa may iba eh. Gagawa lang ako ng ganito. Magputol muna tayo dito ng mga puno dahil may strong axe na tayo. At day 50 na. 50 na lang para magkuha na natin ang vegetarian na ano, na quest. Quest ba tawag dun? Quest na lang tawag natin. Gumala muna tayo dito. Hanap tayo ng mga fuel. Baka kasi mawalaan tayo ng fuel. Wala tayong oil barrel. Maggala muna tayo. Maghahanap ako dito ng mga ano. To, bolts. To, may cultist ano pala dito. Uy, 69. May bago na ba, meme? 69. So, sinearch ko. Wala. Wala lumabas. Magagala muna ako dito. Di ko alam kung nakakain na ako ng meat. Di ko alam kung nakain na ba ako. Hindi. Day 90 ba? Di ko makita. Day 80 na. Joke lang yun, 90. Di ko alam kung anong day na di ko makita. Joke lang. Day 81 na. Plus, ilang plus? 6. 86 na. Onti pa. Siguro, ano, AFK ko na tong 100. Chill lang kayo dyan. Day 93 na. Isang araw na lang. 1 minute na lang makukuha na natin yan. Kunin ko lang tong mga to. Day, ayun na, 20 seconds na lang. Malapit na maganda mag-countdown tayo. 15, 14, 13, so 10 na tayo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan na, day 99 na. Ayun o. Vegetarian badge awarded. Wow. Ayan na. Nakuha na natin. Kung nandito pa rin kayo sa may pangdulo na to, huwag mong kakalimutan mag-subscribe ah. Mag-subscribe ka na at i-like mo na tong video na to.
Ha? Mag-comment ka. Mag-like ka. Mag-subscribe ka sa cellphone ng magulang mo, ng tatay mo, ng kuya mo, ng kapatid mo, sa aso mo, sa pusa mo.
What? Bro, what are you talking about, man?
Mag-subscribe ka sa lahat ng gamit mong device. Subscribe mo na ako. Thank you. Goodbye. And see you tomorrow.